Guys, good morning. Yan, magkakape pala tayo. Ay, ang kape ko pala is Ali Cafe. Wala na akong kape ko. Mas masarap kaya yung kape ko, di ba? Sa Pinas. Tingnan natin. Try, try. Bismillah. Diba? Walang ano, parang hindi siya malasa. So, ang aking ulam today is sardines. Sardines again, guys. Kasi nga, paborito ko to, di ba? So, open natin ilan ang laman. Ilan ang laman ng Mega versus doon sa isang brand. Yung dati is lima. Uy, pareho sila lima. Look at guys. Lima, pareho. So, ito ang pagkain dyan. Charot. Hindi nakakamiss kasi ganito na ano, mga ulam, parati na lang manok, ganyan. So, lagyan natin ng lemon. Ang lemon ko guys is maliit. Tingnan nyo, mas maganda. Ano siya, maganda yung amoy niya guys. Oh, ganyan lang. Tapos lagyan natin ng konting toyo. Wala akong sili kasi naubusan ako. Bumili ako kagabi sa ano, Doha Festival sa may Monoplex. Walang sili doon ako. Hindi pa naman ako nabubuhay kapag walang sili. Charot. Yan naman guys, no. May kanin, ang sarap. Oh, di ba? Nakatakam kayo, no? Nako. Di ba? Pag meron kapag ganito yung ulam mo, meron ka ng ano, limang, for example, lima kayo sa isang bahay, oh, di ba? Ang sarap niyan, try natin. Bismillah. Mmm. Perfect siya. Lagyan natin ng konting toyo. Then kain. Mmm. Naalala niyo yung ginawa kong video, kumakain din ako ng sardines. Kasi paborito ko talaga ng sardinas. Since bata ako, ganito na talaga yung minsan yung kinakain ko pag umaga. Nanghihingi ako sa kuya ko. Tapos may kape. Ang <clears throat> init ng kape. Tapos kain po. Perfect ito matigas-tigas na kanin. Mm. Yan yun. Sarap. Mm. Di ba ang sarap guys? Char. Lalo na itong, ito tapos igigisa sa ano? Igigisa sa miswa. Miswa. Sarap. Salamat.